Iprito muna natin ang annatto seeds para lumabas yung kanyang kulay. Ito po kasi yung una kong ginagawa. Piniprito ko muna yung annatto seeds para lumabas yung kanyang kulay. Siyempre, natutunan ko lang din to sa iba. <laughs> Kapag lumabas na yung kanyang kulay, tanggalin na natin yung mga buto niya. Kapag natanggal na natin ang mga buto ng annatto seeds, igisa na natin itong bawang na dapat hindi seryosohin kasi paiyakin ka lang. At isunod na natin ang ating bawang. Sa paggigisa ko nga pala, sinasabay ko na rin igisa dito yung ating luya para mas mabango siya. Talagang napakabango naman talaga ang paggigisa natin ito. At syempre, ilagay na natin ang ating mga sangkap, ang baboy na pata at ang balat ng baka. Nagdikdik nga pala ako dito ng paminta. Mas masarap kasi kapag buong paminta para puro siya. Pagkagisa ko nga pala dito sa ating baboy at balat ng baka, nilagyan ko na siya ng tubig. At ilagay na natin dito yung ating paminta na dinikdik. Ang ginamit ko palang sabaw dito ay yung pinagpakulaan natin ng pata ng baboy at balat ng baka. Lagyan pala natin ng ilang piraso ng star anise para sa kanyang aroma. Masarapin ba yan? Masarapin to! At syempre, ilagay natin yung dagdag pampalasa, ang pork cubes. At isunod na natin ang black beans. Masarapin ba yan? Masarapin to! At isunod natin ilagay yung ating pork and beans. Yummy! Ilagay na rin natin ang isang dakot na siling green. At lagyan natin ng bitchin. At lagyan din natin ng asin.
Taran!
Sweetie pala yan eh.
Masarapin ba yan?
Masarapin yan!
At ilagay natin ang ating gulay na bok choy para mas masustansya. Masarapin ba yan?
Masarapin yan!
Masarapin yan! At meron na tayo Balbacua, Johngie, Veggie. Chow na po ba? Chow na!